Panibagong araw, panibagong almusal.
Ah,
Yan po mga kaibigan, good morning. Nagkakapit pandesal na naman po. Ayan po. Pagkatapos po mag-almusal niyan, lilinisan ko na at magpapalit ng diaper.
ay, alam ko ay hindi mo ako binibili. Mamaya bilhin mo ako.
Yan. Oo. Oo, ayan po, mga kaibigan. Nag-aalmusal na po siya ngayon.
Sabi,
Tinapay na mainit at kapeng mainit.
bili pa ako ng ano, bili pa ako ng mangkok ko.
Oh, sige.
Bili mo sa akin.
Maraming salamat po sa panonood ninyo. Ganyan po araw-araw ginagawa ko. Ayan po, oh.
Eh,
Good morning, guys.
teka.